Pag sabihin mo na, ayan, ayan, tama lang yan, drug addict yan eh, pusher eh, dapat patayin yan. Ano, dapat tama yan, komunista yan, NPA yan, dapat i-torture yan. Ang ganyang pananaw, napakaluma niyan. Hindi yan kasama sa pagkatapos ng World War II, sa Universal Declaration of Human Rights, na pinagkaisa ng dami-daming bansa at bayan. Bakit kamo? Dahil lang binansagan ka, pwede ka nang tratuhin hindi tao? Mali. Mali yun. Mali. Hindi pwede dahil may pananaw ka na iba sa administrasyon, ang turing na sa'yo, hindi tao. Kaya, pag sabihin nila, eh, yung mga rebelde, pinugutan ng ulo ng mga sundalo namin eh. So, ibig sabihin, may karapatan ka na rin pugutin yung ulo nila. And yan ang eye for an eye, tooth for a tooth. 2,000 years ago na yan. Wala na yan. Wala nang logic yan. Hindi yan ang pagkakaintindi natin kung ano ang karapatan ng tao.